Honda Winner X one fifty o Yamaha Sniper one five five? Alin sa dalawa ang pipiliin mo? Totoo nga bang mas malakas si Yamaha Sniper one five five compare dito sa Honda Winner X one fifty? At yan ang pag-uusapan natin, kaisla. Alamin natin kung sino nga ba ang mas lamang sa kanila in terms of number. Kumusta mga kaisla? Welcome na naman sa ating panibagong vlog at sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw, pag-uusapan natin itong Yamaha Sniper one five five at Honda Winner X one fifty. Mas lamang ba si Sniper one five five sa power compare dito sa Honda Winner X one fifty? At yan yung pag-uusapan natin, side by side comparison sa dalawang motor na ito. Let's start sa makina. Itong Yamaha Sniper one five five is equipped ng single cylinder four stroke four valve liquid cooled single overhead cam engine. While itong Honda Winner X one fifty ay equipped ng four stroke single cylinder, a four valve double overhead cam liquid cooled engine. So double overhead cam itong si Honda Winner X one fifty, samantalang si Sniper one five five is naka single overhead cam. Power and torque output, itong Yamaha Sniper one five five ay kaya mag-generate ng maximum power na seventeen point eight horsepower, and then yung torque output naman ng Sniper one five five is fourteen point four newton meter. So yun yung power and torque output itong Sniper one five five, medyo mataas. Samantalang itong si Honda Winner X one fifty ay kaya mag-generate ng maximum power na eleven point five kilowatt at maximum torque na thirteen point five newton meter. So, ang power output ni Yamaha Sniper one five five is seventeen point eight. So, malayo yung lamang dito, eleven point five versus seventeen point eight. Mas lamang itong Sniper one five five ng six horsepower. So, yun yung lamang niya, six horsepower sa Honda Winner X one fifty. And then sa torque naman, itong Honda Winner X one fifty is thirteen, uh, newton meter of torque. Samantalang itong si Yamaha Sniper one five five, ang torque ng motor na ito is fourteen newton meter. So lamang ng one newton meter na torque itong Sniper in terms of power delivery and then sa torque delivery is mas lamang si Sniper one five five. So mas angat yung power niya in terms of number. Kung number yung pagbabasihan nito kaisla. So mas lamang si Sniper one five five. And then yung difference naman sa kanilang engine capacity, si ito si Sniper one five five is one hundred fifty-five c c. Si Honda Winner X one fifty, yung kanyang engine capacity is one hundred fifty c c lang. So five c c or five cubic centimeter yung lamang nila. So alamin natin kung yung, uh, power output, kung ilang revolution per minute makukuha nila. Kasi doon rin nagbabare yun eh. Kung samantala itong si Sniper one five five is mataas nga yung kanyang power output pero matagal naman niya ma-achieve. So itong si Honda Winner X one fifty, mababa yung kanyang power output pero mas madali lang man niyang ma-achieve yung top power ng motor. So doon nagkatalo din yun. So mataas nga yung kanyang power output pero matagal naman makukuha yung top power niya. So talo pa rin. Pero kung mababa yung power output at mabilis makukuha lang yung top power ng motor, so doon pa rin tayo nagkakatalo. Pero anyway, in sa numbers naman ng pagbabasihan, and din sa actual naman, may napanood din akong video, hindi ko lang mapakita sa inyo dito. Yung sinubukan yung tatlong motor, itong Raider one fifty F I, Sniper one five five, at itong Honda Winner X one fifty. Eh, ang layo talaga ng agwat ng Sniper one five five at Winner X one fifty in terms sa sinubukan nila tong kung sino talaga mas malakas. So mas malakas talaga si Sniper one five five, mas mataas yung kanyang power delivery, mas matulin tumakbo compare sa Winner X one fifty. Anyway, yun yung numbers and din yun din yung actual dun sa nakikita ko. So mas mataas talaga si Sniper one five five. Mas powerful yung makina ni Sniper one five five compare dito sa Honda Winner X one fifty. Although itong Honda Winner X one fifty is naka double overhead cam ito, pero si Sniper one five five naka single overhead cam lang, pero meron siyang variable valve actuation, yun yung nagdala ng mas mataas na power at mas stable na power delivery ng Sniper one five five, yung kanyang variable valve actuation. Kung modern specs ang pag-uusapan, itong Honda Winner X one fifty ang nangunguna. May A B S variant ang Honda Winner X one fifty na nilabas dito sa Pilipinas. Samantalang itong Sniper one five five is walang A B S na nilabas dito sa Pilipinas. At itong Sniper one five five is may keyless ignition, the same with, uh, Honda Winner X one fifty is may keyless ignition din. Pero ang lamang lang ni Honda dito is meron siyang answer back button.
And then meron siyang slippery clutch. The same with Sniper one five five is may slippery clutch lang. Pero itong Honda Winner X one fifty is meron siyang bank sensor. So ito yung kalamangan niya. Aside from that is meron siyang charging port, the same with the Honda Winner X one fifty and Sniper one five five, may mga charging port sila. Pero ang lamang ni Honda dito is meron siyang silent starter na wala kay Sniper one five five. So A B S, uh, bank sensor, uh, slippery clutch. So kung specs ang pag-uusapan, mas maraming specification na ibibigay itong Honda Winner X one fifty. Kaya naman mas sulit pa rin bilhin itong motor na ito compare sa Sniper one five five. Pero kung yung hanap mo speed naman talaga, eh sa dalawang motor na to, Sniper one five five yung may offer ko sa inyo. Kasi in terms of power output, torque output, and then actual performance, talagang mas lamang si Sniper one five five dito. In terms naman sa seat height at ground clearance ay magkapareho lang ang dalawang motor na ito. Ang seat height nila is seven hundred ninety-five millimeter at ground clearance na one hundred fifty-one millimeter. So magkapareha lang yung ground clearance at seat height ng dalawang motor na ito. Tapos sa fuel consumption naman is almost the same din. Pareha din sila ng fuel consumption, fifty-four kilometer per liter ang kayang itakbo ng dalawang motor na ito. So malinaw dito sa ating pagkukumpara kaisla na in terms of power, mas lamang si Sniper one five five. Pero kung modern specs ang pag-uusapan, mas lamang ang Honda Winner X one fifty. Pareho naman itong dalawang motor na ito na maganda, maganda tingnan, pogi. So the same na mapurma ang dalawang motor na ito. Ikaw, alin sa dalawa ang pipiliin mo? Nasa sayo na lang yan kung alin sa dalawa ang choice mo. Power over specification. Power over safety feature. So, yun yung, uh, pag-iisipan mo. And then, sa price difference naman, sa presyo ng dalawang motor na ito, mas pricey ang Honda Winner X one fifty compared dito sa Sniper one five five. So, that's all for today's vlog, guys. Thank you for watching Motor sa Isla. Comment down below kung alin sa dalawang motor ang bibilhin mo kung sakaling namimili ka sa dalawang motor na ito. So, comment down below at pag-uusapan din yan sa comment section. So, once again, this is Motor sa Isla. Nagpahimangno na higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Rest always, peace. Bye-bye.